Nasa protective custody na ng pambansang pulisya ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero na sina na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, nasa kanilang pangangalaga si Patidongan habang nag-a-apply ito sa Witness Protection Program at kanila itong ita-turn over sa Department of Justice kung kakailanganin. Samantala, sinabi ni Torre na patuloy ang kanilang investigasyon katuwang ang National Police Commission o NAPOLCOM sa pagkakasangkot ng mga kaso ng mga pulis sa kaso. Sa kasalukuyan ay nasa restrictive custody na uh, ng ang labing limang mga pulis na isinasangkot sa kaso ng missing sabungeros, kabilang na ang isang pulis, Lieutenant Colonel. Galing sa iba't ibang unit ang mga pulis na sangkot sa kaso. Ayon sa P N P, posibleng madagdagan pa mga ito habang umuusad ang investigasyon.
Wala kaming sasantuhin dito, wala kaming, we will leave no sto- stones unturned.
Ang tinig ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third.